Guys, nagpalinis ako ng paa.
Ano pangalan mo?
Yung kuko, Felly.
Kelly.
Tapos, nagpagupit ako ng buhok. Nagpagupit ako ng buhok ko, guys, dito kay Marikit. Yan, oh, ang ganda ng gupit niya, guys. Gustong gusto ko ang gupit niya ng buhok. Yan, kasi ito ang, ang, ito ang gusto kong gupit, guys. Yan. Kung gusto niyo magpagupit, pumunta lang kayo dito sa Pink Salon. Malapit, sa harap ng Kingswood, dito sa may katabi ni, kaharap mismo din ng seven eleven. Kung gusto niyo, guys, pumunta lang kayo dito sa, sa Pink Salon. Ay, so naglinis ako ng kuko ngayon.
Mm.
Kasi para naman magmukhang paa naman ang aking paa. Wala nang linis-linis yan, oh. Magaling yan siya maglinis, guys. Tapos magaling din siya maggupit ng buhok. Hanapin mo lang si Marikit. Yan, oh.
Thank you.
Kasi nga nagpa- nagpagupit ako. Iwan ko ba, naisipan ko lang magpagupit ng buhok ngayon. Tapos, kaya sabay na lang nagpalinis ako ng kuko. Magaling siya, guys, kasi matagal na ako nagpapalinis dito sa kanya. Ng kuko at saka ng ang gupit pala, first time ko lang maggupit, pero gustong gusto ko ang gupit niya. At saka magaan ang kamay niya, guys.
Oh, thank you.
Oh.
<laughs>
<laughs> Hanapin niyo si Marikit. Kasi di ba mayroon iba mabigat sa kamay pag naggupit sila. Ito ang gaan ng kamay niya.
Ah,
Parang hindi ka lang ginupitan.
mm, mm. Pero ang dami doon ng buhok na, na ano mo.
Gustong gusto ko ang buhok. Mm-mm. Gustong gusto ko ang gupit niya, guys, sa akin. Oh. Yan, ang ganda. Ang ganda mo, Bingkay. Joke. <laughs> Ah.
Kahit hindi siya na blower, kahit hindi siya ano.
Oo. Hindi kasi may volume naman talaga ang buhok ko.
Oo. Kasi kulot, kulot, kulutan kasi ang buhok mo.
Oo.
Hindi natin pwedeng peksian yun kasi hindi maganda pangit.
Hindi, pangit, no? Mm-mm.
Maganyan-ganyan lang. Ganyan lang kaiksi.
Yan, yan na guys. Ewan ko lang. Kasi maiksi lang ang buhay kaya enjoy life, guys. Kung gusto mo pagupit, pumunta ka lang sa parlor, dito sa Pink Salon, magpamanicure dito lang.
Oo.
Enjoy, enjoy lang buhay.
Mm-mm.
Maraming salamat. Good afternoon. Alis tayo ngayon, guys. Magpabunot ako ng ngipin ko kasi naputol ang pasta ko. Kakainis naman. Pabunot ako doon kasi sa dentista ng bayan. Mas mura lang doon. Alis muna tayo kaya magpabunot tayo ng ngipin, guys. Naputol ang pasta ko. Yan o. Kainis, naputol. Kaya wala tayong gagawin kundi magpunta sa dentist at magpabunot ng ngipin. Pabalik ako mamaya, guys. Diyan na naman. Yan, yan si ate. Tapos yung isa. Patatapos ko lang kaya uwi na ako. Bye. Bye, Doc. Bye, Doc. Yan, oh, si Doctor mabait siya, guys. Pumunta na lang kayo dito.
Tama yan. <laughs> See you, see you.
<laughs> You know, pabalik na lang ako ulit dito. Galing ko na sa dentist ngayon. Pumunta ko sa parlor dito ni Marikit. <laughs>
Ay, ano ka Live, live ang lola mo.
Uy, YouTube to. Nagpagupit, nag YouTube nga sa YouTube.
Live ka ba?
I, i, ano mo, subscribe mo ako.
Ha?
Subscribe mo ako.
Saan?
YouTube nga.
I-add mo ako sa ano? I-add mo muna ako sa sa YouTube ba yan?
Ayan guys, so, na, oo, oo.
Sa YouTube? Tama ba?
Yan, si Marikit guys. So, pupunta kayo dito sa Pink Lady. Maganda siya maggupit at saka magpa maglinis ng kuko.
Pagkut-kut.
Magkut. <laughs> Galing ako sa dentista, guys.
Kukurin na.
Nako. Tapos pagdating ko, nagpagupit na, magpagupit na ako ng buhok yun naman.
Antayin natin pumasok buko para.
Yan. Kung gusto nyo dito dahil pumunta kayo dito sa Pink Lady, oh. Sa harap na, ah, sa Pasong Tamo dito yan, guys.
Mm. Diyan sa harap ng Kingswood.
Sa harap na Kingswood. Kaya, ewan ko napagtripan ko ngayon nga maglinis ako. Marikit, hi ka nga. Hi.
Hello!
Makita to ni Ann.
Mm.
<laughs>
<laughs> Oy, ano? Customer mo ah?
Tamad kasi ko pumunta doon kay Ann.
Ayaw mo si sister, ano ko na muna.
Hi, Ann. Dito na ako nagpagupit. <laughs> Pareha na kayo. Yan dito guys. Pumunta kayo.
Bawasan natin ang likod mo nito, ha?
Oo. I, i ano ko to mamaya.
Tansyahin ko muna para di sila
I-upload ko mamaya sa YouTube. I-friend mo ako.
I-friend mo muna ako kasi naka-private kasi ako. I-add mo ako mamaya.
Ah, sige, sige. Mamaya add kita.
Mm.
Pumunta na kayo dito guys. Hanapin mo si Marikit. Magaling siya magkudkod ng kuko. Wala lang. Type ko lang maggupit ng buhok na.
Facebook ba ka? Naka-Facebook ka? Naka-live?
Hindi to live.
Ano yan?
Sa iyo, ano nga?
Saan?
Naggawa ko ng content. Parang i- i-load ko mamaya sa YouTube ko.
Ah, content, content mo. Gandahan mo yung ano. Kasi bumili ka ng magandang kam ng cellphone.
Ayan. Okay naman to. Maganda na.
Maganda yan.
Pero alam mo, pag naano ko to, ay iswap ko to sa next month dun sa ano.
Ay, paswap mo lang yan.
Mm-mm. Yan na guys, maganda, maganda siya maggupit. Dito talaga ako nagpapagupit, nagpapalinis ng kuko sa kanya. Wala lang, na, naisipan ko lang na magpalinis, magpagupit ngayon ng aking buhok. Yan na guys, oh, yan. Kung gusto niyo pumunta.
May kulay ka sana, nakakulay ka na.
Ayoko.
Eh, paano yung mga puti-puti mo?
Highlight sana yan.
Highlights mo lang ito.
Diba? Bagay naman din. Ang dami na akong puting buhok guys. Eh, highlights ko na lang yan ang mga puting buhok ko. Huwag na. Kasi alam mo, magsige ka kulay ng buhok, ganun din naman, saglit lang.
Mm.
Diba?
Apat, tubuin mo na lang yung mga white hair mo.
Oo, tapos parang high. Alam mo yung kay Don Solieta?
Mm.
Oo, ganun.
Kaso lang sa'yo kasi wala pang ano to, wala pa.
Guys, pumunta kayo dito sa Pink, uh, Pink Lady nga parlor. Magaling magupit sila dito ng buhok. Yan, dito, oh. Si Marikit, ayan, oh.
Ah.
Yan, si Marikit. Hanapin niyo si Marikit, oh.
Uh,
Dapat i-promote mo kasi para yan, ang ganda.
Ayan, di ba?
Tingnan mo guys, oh, maganda na ako.
Oh.
Pinabawas ko. Oh. Hanapin nyo lang sila dito kasi magaling ang Pink Lady dito maggupit at saka mag reband.
Oh, di ba? Kailangan may layered siya.
Yan, oh.
Tingnan mo sa, sa salamin.
Tingnan guys, oh, ang ganda ko na. Char. Oh, di ba?
Ganyan na, ganyan siya, ganyan. Ganyan, ganyan.
Yan, oh. Ang ganda ng pagkagawa niya sa akin, guys. Oh, yan.
Mm.
Yan. Hanapin nyo na lang si ano, si Marikit.
Oo.
Punta ka diyan, oh.
Mm. Hi, everyone.
Yan, all around.
Come to the Pink Roces Salon here.
Oh, punta kayo.